Hello po mga kapiks, it's me again, Mama Piks. So ayan, good morning. Happy weekend sa ating lahat. At for today's vlog, ngayon ay Sabado, so walang pasok yung mga bata mga kapiks. Dito po kami sa bahay at yun ho, laba day naman tayo ngayong araw. So ayan, kagabi pala mga kapiks. <laughs> Malakas po yung ulan dito sa amin at malakas din po yung kidlat. Dalawang beses pong nagkikidlat dito mga kapiks kagabi. At ito po yung aking labahan. So si Patpat nanonood po ng TV, medyo maingay. At ayan po yung aking labahan. So nilaban ko po yung aming kumot. Kumot, tsaka yung mga jacket ng mga batang ginamit nung pumunta kami kina Mama Lo. At ayan na po yung aking unang salang. Madilim, madilim. At yan yung tubig mga kapiks, nag-igib na po ako doon sa bubon or balon. At ayan, tignan nyo po yung panahon dito. Makulimlim na naman mga kapiks. Nag-washing po ako ngayon or gumamit po ako ng washing dahil yun ho, may lalabhan po akong makakapal na damit. Kagaya po ng jacket at mga bedsheet or aming kumot mga kapiks. So ayan mga kapiks, habang hindi pa po tapos yung ating washing, gawa po muna ako ng yelo at ayan po, kape po tayo. Si Ate Izra tulog pa po mga kapiks. So gigising po yun mamaya para tumulong sa akin mag-igib ng tubig pangbanlaw. Ikutin ko lang po yung washing kasi tapos na po siyang umikot. Ang ano lang po yun, unang ikot pa lang. Wait lang po. <laughs> Yan, gawa po muna ako ng yelo kahit ilang piraso lang po kasi yung nabili ko pong ano, ice bag, madaling mabutas. May butas po siyang maliliit, so nasasayang po yung ginagawa kong yelo kasi natatapon lang po sa ano, sa ref. Sobrang lakas po ng ulan kagabi tsaka kidlat. Natakot po kami ni Patpat. So tinakpan ko po yung TV, yung salamin. Tinago ko para walang matamaan. Mag-ano na po yun, alas 10 ng gabi. Yun po, una muna yun, ano, kidlat-kidlat. Sumunod na po ulan na malakas, parang mga ano na po yung nahuhulog.
So kahapon po yung meeting ni Ate Ezra. Buti na lang po walang bayaran or walang ano doon sa room nila. Yung meron po kay Ate Patpat dahil bili po kami ng printer na bago. So kaming mga parents, nag-ambag-ambag po kung magkano yung bayad namin tsaka sa janitorial, yung maglilinis ng room nila. Sa dalawang buwan naman, isang beses lang po magbibigay ng floor wax. Kumuha po kami ng janitorial kasi mahirap na po pag yung mga bata pa po yung maglilinis. Anong oras na po yung labas nila sa room nila, tapos sila pa yung maglilinis. Kaya napag-usapan po namin nung meeting nila Ate Patpat na kumuha ng or mag-ambag-ambag para sa janitorial. Yung kay Ate Ezra, isang book lang yung binigay sa kanila. Sila Patpat, wala pa po silang books na release. Siguro baka hindi na po magbo-books dahil yun ho, nag-ano na po sa printer, para sa printer, mag-aambag-ambagan. Yung sa mais naman po, marami pang naghahanap. Sabi ko, wala na kasi. Dalawang sako lang yung binigay sa akin. Masarap daw. Masarap tapos matamis. Kaya tinawag na sweet ay yellow corn. <laughs> Sweet corn na ba yun? Marites po muna tayo kasi yung washing ko po umiikot pa. At yung sa tindahan naman po, hindi lang muna ako punta ng downtown dahil yung naipon ko pa lang pong benta, 200. So, <laughs> 300 na sana yun kaso bumili pa ako ng mineral pang ano po dito sa tindahan din panggamit na din namin. Kaya nabawasan po yung para ano, yung binili kong itlog, nakabili po ako ng itlog. Small size lang po yun mga kapiks, 250 na. Sobrang mahal po ngayon ng itlog dito. Kaya pahirapan po ng stock kung saan sila makakaano ng stock. So yung sa itlog, kami pa naman yung nakabawas. Wala pang bumili ng itlog. So may mantika pa din ako. May mga shampoo pa naman. Parang hindi pa ako pinapapunta po talaga ng ano, downtown. <laughs> Dahil marami pa pong stock.
Siyempre po mas maganda yung tindahan pag maraming laman basta't walang utang. Kasi pag may utang naman yung tindahan, wala agad laman. Sobrang ano na, kitang-kita na sa labas. At ayan, yung ating kape. Medyo malamig na po mga kapiks. Nagpalagay po ako ng hangin <laughs> dahil nagpapawisan po ako habang gumawa ng yelo. So tapos na pong umikot yung ano, washing. So sakto lang po yung nagawa ko dahil naubos na po yung ice bag ko. At ito po yung nagawa ko mga kapiks. Yan, kaunti lang po yung nagawa ko. Pangdagdag lang po doon kasi siguro isa na lang or dalawa na lang po yung laman ng yelo doon sa ref mga kapiks. At lagay ko na po siya din. Maglaba na po ako. Yan, mag-start na po akong maglaba dahil yan, madami-dami pa po yung i-ano ko, sasalang ko ulit. At yung tubig, natapos na po yung agas. At ayan, habang ako ay nagbabanlaw mga kapiks, may kanya-kanya naman silang gawain dito sa bahay. At ayan, ang pangalawang banlaw ko na po. So mamaya magpapaigib ulit ako ng tubig para pang tatlo at downy na mga kapiks. Kasi dito kanina yung aso, <laughs> ano, kinalat niya yung... At ayan, tanghali na po, hindi pa po tayo tapos sa paglalaba. Nagbabanlaw na po ako at nagdadowny. Tagal ko talaga matapos pag-washing kasi matagal yung iikot mga kapiks. So, habang nagdadowny po ako, magluto pa ako ng mauulam namin ngayong tanghali. May hotdog pa naman po dito, so yun po yung lulutuin ko. Tara, mag-lunch tayo. <laughs> At ayan po mga kapiks, natapos din po ako sa paglalaba at meron pa po akong kailangan isampay ng mga short. At yun po yung mga bata nag ano na po ng mesa kasi mag-lunch na po kami. Parang stress po ako ngayon, char. Or sa camera ko lang po. Pagawa. Tapos lang po talaga namin maglaba. Kunting labahan lang pero ang tagal matapos.
Tulong-tulong sa paglaba pero ang tagal matapos. Kunting labahan. So yung aso, papaliguan sana, agoy, natakot sa tubig, tumakbo. May stress pa kung <laughs> yung dalawa ko pasaway. Alam nila naglalaba, patawag ng tawag.
Ayaw mo.
Nawawala daw yung aso. Agoy, agoy. Pag Saturday talaga, hindi maiwasan na hindi tayo makapag ano. Pati sa dito. Hindi tayo maingay. Maingay po talaga. Tahimik lang po kung mga bata to nga bra. Maalis na papuntang school at ayan, tara. Sampay po natin sa labas, mga kapiks. Ayan, masikat na po yung araw. Mainit na mainit. Diyan po yung mga sinampay ko. Yan, yung aming kumot. Yan, uniform ng mga bata, short. Yan, ito po yung ano, mga jacket makakapal. Dahil may hood at yun yung isang kumot naman, mga kapiks. Yan, mainit pero umaano po, may kumukulog po yung langit, mga kapiks. So, kunting hangin lang po ito. Matutuyo agad kasi naka-dryer naman po siya. So, yung nasa unahan kay Roseanne po yun. So, ito dito yung sa akin, yung gaano, yung una sa kumot. Hanggang dito. Hanggang doon naman. Yan. Madami na po yung kamuting kahoy ni Tito. Ang tataas na. Yan po. Yung sinampay natin. At mapupuno na po yung ano nila, scrap. So, si Tito tulog na sa pedicab niya. <laughs> Ang ganda po yung tulog niya kasi mahangin. Tara mga kapiks, kain po tayo ng pananghalian. Ayan po yung aming ulam ngayong pananghalian. So sabay na po yan, breakfast at pananghalian dahil nagtimpla lang po kami ng kape. At so ayan mga kapiks, lunch tayo. So ayan, lunch na tayo. Pag-pray mo, ate.
In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, for this thy gift, which we about to receive for thy bounty through Christ our Lord. Amen. Father God, provide for us and nothing to it. Amen.
Yan, kain tayo ng lunch. So hindi kami makaulam ngayon ng gulay dahil walang pasok. Meron naman po dito nagbebenta ng ulam, nasa unahan pa. Tapos maglaba, kain, katapos kumain, matulog. <laughs> Dahil wala na pong gagawin. Meron naman mag-a-assignment sila. Sige na kamo, kuha na kamo sura. Yan, kain tayo.
Kain. Kain, paso.
Paso. Parang nga sa lagi kuan. Electric fan.
Ano niyo?
Hangin, ate.
An kanan computer pa.
Hello po, hello po. Lunch tayo.
Ano yung kaya ko kanina? An kanan computer. Ano ang ano? Ano?
Halaga ng computer.
Pero, kahalagahan. Basa ko kanina.
Oh. Check mo sabihin. Ay,
Kain.
So, yung ulam po namin is yung mga stock pa po dito namin. So, last na lang po yun yung corned beef nasa ibabaw ng ref. May hotdog pa naman po.
Bukod ka na.
Beef, sarap.
Amo na lang ito. Sarap. Ito ito.
Ham.
So yun, pinabili ko po sila ng kalamansi doon kay Tatay Pili. Yung nakuha po nila, kaunti lang. Gawa sana ako ng lemon juice nila. Kaso, kaunti lang din, maliliit pa po yung bunga. Hindi ay pa.
Diri damo it bunga.
Ay, panguha.
Balak ko sana sardinas na may itlog, so corned beef na lang po. <laughs> Ano ka ba? Ito ate, ganon. Pero kung magsura man, kanon tubod. Yan, kanin pa daw si Ate Patpat. Ito, ate.
Di ba, Ma? Nagpapasuwat ni Ma'am Joanna. Tas ito ni Patrick, diri ko na nakakakita. Pero yaran na TV iya. Mani, John Aaron dapat ni Rocky. Pakadto ha CEO, paayos din bata naman. CEO, EO, doy, EO. Nanunobra ka liwat.
Ano man?
Ano man, ma'am? Ma-recommend ko na nga la diri pa siya. CEO ko no.
EO. Kanan mata.
Yung ano, nayakan ni John Aaron.
So yan kasi ano, may bumili po, mga kapiks. May bumili ng popcorn dahil <laughs> labahan day po ngayong araw, Sabado. Nagkita na po kami ng lab ko. Labahan. Tapos na tayo. Itlog. Oh. Bye-bye!